Guys, sa kabila ng karangalang naibigay ni Justin Brownlee sa ating bansa ay may mga bashers pa rin na patuloy na nambabastos sa kanya. Baliwala sa mga haters na naigiya ni Brownlee sa dalawang gold medal ang Gilas. Samantala, lamang na ulit ang S M B laban sa Magnolia sa final series sa Commissioner's Cup. Pero hindi nasisiraan ng loob ang import ng Hotshots. Nakabalik daw sila mula sa zero two deficit at kaya pa rin daw nilang manalo ng dalawang sunod dito sa ongoing final series. Yan at marami pang halo-halong topic ang ating pag-uusapan, kaya panoorin nyo ang bidyong ito hanggang dulo. Kung gusto nyong suportahan ang ating channel, please like and subscribe. Sa mga nag-subscribe na, maraming salamat. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. At sa mga hindi pa, salamat sa inyong panunood. Mga ka-Republic, very optimistic po si Justin Brownlee sa current composition ng Gilas team. Ang Ginebra resident import ang muling maglalaro para sa ating national team bilang naturalized player at bukod sa dalawang Ginebra teammates na sina Scottie Thompson at Jamie Malonzo, makakasama rin ng Gilas naturalized player ang mahihigpit niyang mga karibal sa P B A na sina Chris Newsome ng Meralco, Calvin Oftana ng Talk and Text, June Mar Fajardo at ang bagong B P C ng Commissioner's Cup na si C J Perez. At ang mga Japan boys na sina Kai Sotto, A J Edu, Carl Tamayo at Dwight Ramos. At ang college standout na si Kevin Quiambao. Ang grupong ito raw na pinili ni Coach Tim Cone ang sa kanyang palagay ay ilan sa pinakamahuhusay na player ngayon dito sa Pilipinas. Very dynamic sa termino nga ng Gilas naturalized player. Nakikita raw niya na within three or four years ay lalo pang aangat ang Philippine basketball. Noong nakaraang Biyernes ay binigyang parangal si Justin Brownlee dahil sa kanyang heroics sa nakaraang Hangzhou Asian Games. Very grateful si J B thirty-two sa parangal na ito. Ang malungkot nga lang, may nababasa tayong mga negatibong komento na sadyang masakit sa pandinig. Mga komentong ang purpose talaga ay mang-insulto at manlait. Tinutukoy ang dahilan kung bakit naban ng tatlong buwan si Justin Brownlee. Maaanghang ang ilang komento na nagsasabing adik si J B thirty-two. Gusto talagang palabasin na suga pa sa damo ang Gilas naturalized player. Bakit sadya nilang kinakalimutan na ang carboxy T H C na natrace sa B-sample ni Brownlee ay nanggaling sa gamot na ininom nito bilang medikasyon? Ayaw tingnan ang magandang kontribusyon ni Brownlee at ang higit na ginagawa ng issue ay ang banned substance na nakuha sa Gilas naturalized player. Gusto kong itanong sa mga bashers na ito, ano ba talaga ang dahilan at hindi ninyo ma-appreciate ang heroics ni Justin Brownlee para sa Gilas Pilipinas team?
Ano ba talaga mga idol? Dahil ba Ginebra import si Brownlee? At dahil haters kayo ng Ginebra ay haters na rin kayo ngayon ng Gilas. Tunay naman eh, para kayong others. Anyway, alam ko naman kahit anong paliwanag ko ay wala ring magbabago sa paniniwala ng mga haters. Baka nga lalo pa kayong manggigil dahil may vlogger na pumupuna sa maganda ninyong ugali. Kung sa bagay, may mga Ginebra haters din naman na bukas ang isip. May mga lantarang umaamin na hindi sila Ginebra fans, pero kapag usapang Gilas na ay all-out support sila kay Justin Brownlee. Kaya alam ko hindi lahat ng Ginebra haters ay bastos. Mayroon ding nagpapamalas ng pagiging disente at pagiging edukado. Samantala, Game six na ang susunod na laban sa Commissioner's Cup Finals. Bukas po iyan. Nakuha ulit ng S M B ang upper hand matapos nilang talunin ang Magnolia sa Game five. Kumonekta ang three-point shooting ng Beermen, partikular si Jericho Cruz na nagbuslo ng walong three-pointers mula sa fourteen attempts. Sumugal ang hotshots, ibinigay talaga ang mga tira sa labas at sinuwerte naman ang S M B, nag-init ang kamay ng kanilang mga outside shooters. Sangayon po sa chief statistician ng P B A sa nakaraang twenty-five years ay eight zero ang S M B kapag hawak ang three two records sa final series. Ibig bang sabihin S M B na talaga ang magcha-champion? Ayaw ni Tyler Bey na isipin ng ganyan. Buo pa rin ang kanyang kumpiyansa. Nakabalik daw sila mula sa zero two, kaya naniniwala siyang kaya ulit nilang itabla ang series and eventually maibulsa ang kampyonato. Kaya raw nilang manalo ng dalawang sunod, dagdag pa ng former N B A player na nag-contribute ng thirty-four points na may kasamang eight boards sa Game five. At upang masave ang kanilang kampanya, hindi raw dapat pabayaang muling mamiyesta ng three-pointers ang mga S M B snipers tulad ni Jericho Cruz na kumamada ng thirty points sa kanilang huling laro. Iyon daw ang kanilang naging problema, nawalan sila ng respeto sa mga tirador ng S M B. Sa kabila ng pagkatalo sa Game five ay hindi nagpapanik si Tyler Bey. May tiwala raw siya sa kanilang team, wala raw siyang nararamdamang pressure. Nagsaya ang mga S M B fans sa panalong iyon sa Game five. Yung iba, binigyan ng bagong pangalan ang Phil Guamanian na si Jericho Cruz. Tinawag nila itong Jericho Curry dahil sa napakainit nitong outside shooting sa Game five. Sa Game six, abangan natin kung muling gagana ang outside shooting ni Jericho Curry Cruz ng P B A. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Bago tayo magpaalam, may imekos-mekos na natin ang ating shoutout. Shoutout kina Jerry Kiseo from Cebu City, Cain Talares, Papa Kiko, George Batong, Katz Aquino, Erwin Santiago, Virgilio Martinez, Jose Rodrigo, at si Rosemary Juan. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.